Good morning po, mga kalaki, alas 8 po ng umaga ngayon at tayo po, halika, mamigay po tayo ng mga 3-digit lucky numbers para po sa bawat bansa. Eto na po, umpisahan po natin sa Australia, 793. Sa New Zealand, 726. Sa India, 174. Philippines, 928. Thailand, 231. Malaysia, 693. Dubai, 075. Hong Kong, 712. Singapore, 320. China, 938. Texas, 517. Israel, 239. Las Vegas, 884. Alaska, 102. Saudi, 513. Japan, 950. Italy, 635. Germany, 266. Korea, 189. Greece, 324. Canada, 927. Mexico, 718. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayong umaga. Abay, syempre po, irarambol nyo po yan. Kasama po ang 2-digit kanina at 4-digit po mamaya para mabaliktad man po ang mga numero, sure win pa rin po tayo. So, good luck mga kalaki at ingat. Kung meron po ako hindi nabanggit na bansa o lugar, sabihin nyo po sa akin at i-reply natin kaagad-agad. So, good luck mga kalaki. Sana palarin kayo ngayong Ber months.